Ah, magandang araw nga pala sa lahat ng mga nanonood. So ayan ang aking pamangkin. Yan muna ang tagakuha ko ng video. Siya muna ang cameraman ngayon. So magandang araw sa lahat, lalong lalo na sa mga solid followers ko dyan. Sa araw nga pala na ito, ah, kukuha kami ng baboy. Yun. Ah, birthday kasi ng utol ko, kapatid ko. Yan, sinamahan namin.
Diyan muna, huwag mo.
So kukuha kami ng baboy ka panghanda. Yan, kakatayin si mami eh. So ayan, sige pamangkin, videoan mo lang ako.
Hmm.
Push mo yan. Yan, pangiti-ngiti pa dyan si Kapresko. So ayan, pan pangiti-ngiti pa ako dyan. So syempre, kasama ang aking pamangkin sa aking vlog. Yan, siya muna ang cameraman ngayon. So ayan, pupunta na kami dun sa may kulungan. Andun kasi guys yung mga baboy.
Ayan guys, kukuha kami ng baboy.
Iyan, pupunta namin. So ayan ang aking pamangkin.
Kukuha kami ng baboy dito.
Ayan, diba? Maganda siya. Charot. At nagpatuloy na nga kami sa aming paglalakad papunta ng kulungan ng baboy. So ayan.
Ayan guys. Ang laki ng baka.
Ah, malapit na kami dyan sa may ano. Sige lang pamangkin. Mag-video ka lang.
Ay, baka.
Ayan.
Toy.
So ayan guys, ah, andito kami ngayon sa may kulungan ng baboy.
Oh, tae, baka. So yun guys, kukuha sila ng baboy.
Ayan. Ayun yung isa, oh, malaki yun, oh, diba? Ayan, pumasok na ang aking kapatid, ang aking utol. So ayan nga pala guys, tatakpan mo ng muka para mailabas yung baboy, para hindi makikita. So mahirap ilabas kasi pagka ano eh, iyan, mabilis lang pag may takip yung muka, diba? So ayan, hinila muna ng kapatid ko, yan. So ayan, hinila, pilit nilang pinalalabas yung una muna guys kasi yung puwit niya bago mailabas. Yan, diba? Ayan. Saka hinihila muna sa buntot. So ayan nila, ayan. Ah, ayan. Ay, hinila muna dun sa parteng ano, malapit sa pagsasakyan sa kanya, diba?
Baba muna, Toy.
Yan. O, diba? Napakadali lang. Ganyan lang guys pagka gusto nyong mabilis ang karga lang sa baboy. Tatakpan nyo lang yung ulo ng sako, yan, ganyan lang kadali. So ayan, nandiyan na sa may kolong-kolong. Ayan, ayan, may hawak ako ng tali dyan. Ayan, binuhat ng tatlo, napakalakas naman. <laughs> Kaway-kaway ka pa dyan, Kapresko. So syempre, hindi magpapawala si Kapresko dyan. Ayan, ayan, nilagyan na ni, linagay ko na dyan yung ano, tali.
Yan, di ba? So ayan nga guys, at napauwi na kami. Dala na namin yung baboy na kakatayin. Ayan, di ba? Oh. Post nyo yan. Ayan, yung daan, tingnan nyo, napakaputik. Yan tuloy, nabalao. Hindi na makaalis yung kolong-kolong. <laughs> So ayan, inayos muna nila yung tali ng baboy. Ayan, baka malaglag. So sige, ayusin nyo muna yan. Tingnan naman, tingnan nyo naman guys. O, di ba? Yan, kaway-kaway lang pag may time. Yan naman guys, tingnan nyo naman yung daan, napakaputik.
Ginagawa mo.
Umulan kasi dito guys sa may sa amin. Ayan. O, ayan, tinulak nila para umusad yung kolong-kolong. Naglakad na lang yung dalawa. So diretso lang ako dyan. Dahan-dahan lang, baka masimplang ka. Sayang. Sayang yung nanonood. Yan, dire-diretso lang. At palusong nga pala guys yung daanan na yan. Maputik, lupa lang guys. So diretso lang pababa. Kasi guys, nasa baba yung bahay ng kapatid ko. Ayan. So ayan nga guys, nagpakulo na sila ng dalawang kawang tubig para pang balahibo sa baboy. So ayan guys, ah, uh, pagkayari nga pala guys magpakulo, ayan, kulo na. Nag-umpisa na silang ah, magbalahibo. Ayan. Oh, kinalisan na nila yung baboy dahil kulo na yung tubig. Tuloy lang kayo idol. Yan, napakagaling. Napakasisipag naman ng mga idol ko magkatay. So ayan. So ayan nga pala yung kapatid ko. Ayan. Oh. Yan, wala nang balahibo, di ba? Ayan, yung isa nga pala guys, nauna nang kinatay. Hindi, na, hindi ko na kasi napakita yung video eh. Bali last na lang nakatay yun guys. Ayan, dalawang baboy po yan guys eh. So ayan.
Sana all.
Ayan guys, nakita nyo, napakaraming karne. So ayan guys, yung isa eh, hindi pa yari. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. So maraming salamat guys sa mga nanonood. Yan lang.